Pangatlong araw ng paglalakbay namin ni Vocal Vlogger. Ito, yung mga naging karanasan ko. Masaya naman, masarap kasama, makwentuhin ang ating idol na si Vocal Vlogger. Nakukuha pa niya mag-joke kahit sobrang pagod na. Pero sa bagay, hindi ko naman makikita sa kanya na napapagod. Pero sa akin, makikita nyo na sobrang pagod ko. Pero sa kanya, ay talagang legendary. Di mo makikita sa mukha niya o sa lakad niya, sa galaw niya, napapagod ang ating idol na si Vocal Vlogger. Pero ganito yung mga sinasabi niya sa akin tuwing naglalakad kami. Kahit maraming bumabati ko sa akin dahil kesyo ginagatasan ko lang daw ang ating idol na si Vocal Vlogger, pansariling interes. Sana maintindihan nyo yung bandang huli kung kayo ang makakasama nyo si Vocal Vlogger. Malulungkot kayo lalo na kung mag-isa na lang siya. Bigla na lang ako sumuko, iwan ko siya. Alam kong sanay na sanay siya, pero iba pa rin yung may kasama na ang ating idol.
Nagpa. Wala kang video ni Whamos. <clears throat> So ayan mga paps. Tinatanong tayo ni Idol Vocal Vlogger kung kaya ko daw matulog sa Sementeryo. Sementeryo. <laughs> Siguro, depende. <laughs> First time. Kanina.
Ganitong mga linyahan kung mag-joke ang ating idol na si Vocal Vlogger. Matutuwa ka, matatakot ka sa mga naging karanasan niya sa kalsada. Ako, first time ko sumama, kaya medyo may kaba, may halong saya, at may halong excited, may halong adventurous sa mga ginagawa namin ngayon ni idol. Sana hanggang sa huli ay kasama ko siya. Ayokong sumuko kahit gaano kahirap yung ginagawa namin content. Huwag niyong sasabihin na ginagatasan natin ang ating idol dahil ni minsan mahirap yung ganitong trabaho ng ating idol. Lalo na sa ngayon ay hindi pa daw siya sumasahod, hindi pa siya namumonetize. Sana naman Facebook, i-monetize na.
Hirap, promise. Grabe yung pinagdadaanan ng ating idol. Ngayon, masusubukan natin kung hanggang saan ako. So ayan guys. Uh, maghilamos muna tayo. Ah, uh, umaga eh. Wala pa kaming hilamos mula ano. Mula pag-alis namin doon. Alas singko.
Kung mayroon pa tayong, mayroon tayong sabon, maligo, maligo tayo dito, wala akong sabon.
Wala, wala sabon eh.
Wala sabon.
So wala kaming sabon na bili eh. Baka sa sunod na daanan namin na ganito, maliligo kami. Baka iniisip nyo, mga wala kaming ligo sa paglalakad ah. <laughs> So pagod na pagod tayo. So sa
Wala pa tayo, wala pa akong gana eh. Wala pa akong gana mag-inom ito dito. Inom tayo, pipilitin natin. Ito po, mimi tumutublog. <laughs> Kaya nag-react dahil ayaw, ayaw pa niyang uminom tubig. React ang katawan natin. Basta wala kang gana uminom, tapos pinipilit mo pag inom ang sarili mo, kaya nag-react yan. Mag-utubo ka. Kaya pipiliin mo, sarili mo yan eh.
So ayan mga paps, uh, alin na kami sa Calbayog ni Vocal Vlogger. So ayun.
Sobrang saya ko nang marating ko ang Calbayog City. Nalalakad lang namin. Di ako makapaniwala na kahit pinupulikat na ako, sumasakit na yung buong katawan ko, eh narating na ang Calbayog. Pero wag ka, hindi lang yan. Dahil magmula pa sa Calbayog ay lalakarin na naman papunta na ng Catbalogan. Dahil ang destinasyon nga na mararating namin ay ang Davao at Cotabato. Yun ang ruta ngayon ni Vocal Vlogger. Nakasama tayo kung kakayanin natin. Pero sana nga kasama tayo hanggang sa dulo ng kanyang ruta.
Ayan mga paps. Dito na tayo sa Calbayog. Calbayog Airport pa lang. Malayo pa sa katotohanan. Tinatahak naming landas. <laughs> Charot. Woo. Laging nauna si Idol eh. Best maglakad. Woo. Ah. Oo. Ay. Ganda oh. Sana all. Calbayog.
Laking pasasalamat ko dahil narating ko na ang Calbayog City nang nilakad lang mula dun sa CATARMAN. Pero sa ngayon ay may nararamdaman ako dahil ang aking mga paa ay may nagkakapaltos na. At bukod sa lahat, pinupulikat na at parang ayaw ko na maglakad. Pero hindi ako susuko dahil kasama ko naman ang legendary sa lakaran na si Vocal Vlogger.
So, so ayan mga paps. Bali hapon na. Uh, mag alas four thirty na. Uh, ayaw na ni Vocal Vlogger mag ano, magdiretso kami. Maghanap na daw kami ng pwede naming uh, pahingahan. Uh, another pahingahan na naman ulit. Hanap kami. Saan kaya kami?
Bawat hapon nga pala pag pumatak na ng alas kwatro trenta ay naghahanap na kami na pwede naming mapwestuhan para matulog. At malaking bagay na rin sa amin kapag mayroon tumulong kay Vocal Vlogger na kasama na ako na pwede naming tulugan na safe na lugar. Pero bihira lang yung ganon kaya minsan nasa gilid lang kami ng kalsada. Pero, pero sana man lang ay walang mangyari sa amin na hindi maganda.
Sobrang init. Nasa likod lang natin si Vocal Vlogger oh. <laughs> Nasa likod lang. Malayo pa to. Oh. Thank. Thank.